Ilang buwan matapos kumpirmahin ang breakup, nilinaw ng TV host actress na si Kim Chiu na hindi niya itinuturing na kaaway ang ex-boyfriend na si Xian Lim. Sa interview ng 24 Oras, sinabi ni Kim na okay lang naman sakaling magkaroon ng guest appearance si Xian sa noontime show na It's Showtime. Matatandaan na nagkaroon ng makasaysayang kolaborasyon ang Kapamilya at Kapuso Network para sa pagpapalabas ng nasabing programa. Simula April 6, mapapanood na rin ang variety show sa GMA 7 mula Lunes hanggang Sabado ng tanghali. Okay lang naman mag-guest siya sa It's Showtime, or mag-prod siya, sagot ni Kim sa panayam. At dahil may bago ng chapter sa buhay ang aktres mula nang maghiwalay sila ng aktor, proud na ipinaliwanag ni Kim ang pagiging version 3.0. Hindi siya takot to try new things kasi maraming mga bagay na nag-hold back sa atin, sabi ni Kim. Dagdag pa niya, now it's time to try new things, do different things, and experience something new, open yung heart ko but I am enjoying my time being myself. Kung maaalala, nagkaroon ng panayam si Kim kasama ang celebrity doctor na si Vicky Belo at doon niya inamin na wala siyang kaalam-alam tungkol sa bagong pag-ibig ni Xian. Naririnig ko na meron na raw iba yung isa, actually ang chismis is medyo matagal na siyang merong ibang jowa, so ang question, is it true, tanong sa kanya ni Dr. Vicky. Tugon naman ng aktres, hala, hindi ko alam, Dok, wala akong idea. Matatandaan na noong nakaraang taon nang umugang ang mga balitang hiwalay na sina Kim at Xian. May ilang netizens pa nga ang nagsasabing may third party umano, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa ito sinasagot ng dating couple. December last year nang naglabas ng official statement si Kim upang kumpirmahin na nag-break na sila ni Xian. Recently lamang ay naging usap-usapan ulit si Xian matapos mag-viral ang larawan niya kasama ang film producer ng Viva Max na si Iris Lee.